Bumisita sa lalawigan ng Pampanga si Senator Jinggoy Estrada ngayong Miyerkules, October thirty. Ito ay sa layong maghatid ng tulong pang-edukasyon sa mga mag-aaral mula sa bayan ng Apalit.
Kaya po tayo narito ngayon upang uh, makapagbigay po ng uh, konting ayuda sa ating mga kababayan uh, dito sa Apalit. Ito po yung programa ng uh, national government through the Department of Social Welfare and Development. Ito yung programa nila yung tinatawag ng A I C S, yung Assistance to Individual in Crisis Situation. Pero ang ginawa po ni Congresswoman uh, Bondoc ay uh, mga estudyante ang uh, mga pinagbibigay niya. At ako'y tuwang-tuwa sapagkat alam niyo naman ang uh, edukasyon ay napakahalaga sa bawat Pilipino.
Kasama rin nito si former D I L G Secretary Benhur Abalos Junior na sa kasalukuyan ay nagnanais makapasok sa Senado.
I can vouch for his integrity and his uh, competency, and he is well qualified to become uh, the next senator of our republic.
Isa raw sa mga nais bigyang prioridad ni Abalos ay ang pag-amyenda sa Local Government Code na nabuo noong nineteen ninety-one pa.
Ano ba ibig sabihin ng Local Government Code? Ito yung nagsasaad ng responsibilidad ng nasyonal na gobyerno vis-a-vis sa gobernador, sa mayor, hanggang barangay captain. Ano responsibilidad ng bawat sangay? Ano dapat gawin? Saan magagaling ang pondo? For example, I'll give you one example. Ang nakalagay dito noong nineteen ninety-one, sabi lahat ng barangay road, ang may responsibilidad na magpagawa nito ay ang barangay. Alam naman natin walang pondo ang barangay dito at hindi naman kaya nito. Number two, uh, itong mga tertiary hospital, ito yung talaga mga advanced hospital, nakalagay, ang dapat magpagawa nito ay ang mga probinsya. Pero hindi naman lahat ng probinsya ay pinanganak ng mayaman. No? So, siguro may mga lugar na dapat ang nasyonal na ang magpagawa, no? At marami pang iba.
Bukod sa pagiging dating kalihim ng D I L G, si Abalos ay naglingkod din bilang alkalde, congressman at M M D A chairman.
So nakita ko yung mga iba-ibang aspeto na dapat nating uh, baguhin, hindi lamang sa implementation, kung hindi sa batas na rin. No? Kamukha na sinabi ko kanina, local government code at marami pang iba. Uh, siguro papasok na dyan yung mga nutrition programs natin, papasok na dyan yung sa health, sa kalusugan. Of course, uh, magandang ginagawa ng ating Pangulo at ni Sec Kiko tungkol sa agrikultura. Dapat siguro ito'y paano kung wala, hindi na presidente si Pangulo o Sec Kiko, these things should be institutionalized, no? So marami mga ganong programa na dapat natin tignan at suriin at agad-agad ay, ay i-file ito.
Samantala, hinihikayat din niya ang kabataan na mag-aral ng mabuti.
Ang pamilya ko'y galing sa hirap. Ang lolo ko po ay isang ano, hardinero. Ang lola ko ay isang locker girl, no?
Ang da- tatay ko po nung araw, siya po'y nagkakadi, siya ay naging janitor. Ang great equalizer ay ang edukasyon. Kung hindi dahil sa edukasyon, no, um, mahirapan po kami. Ha? Kaya sa mga batang nakikinig, no, tiisin na, have a goal, managinip kayo. At ma- mata- ma- ano ito, importante mag-aral lang kayo maigi.
Dito sa lalawigan ng Pampanga, isa rin sa mga nais ng mabigyan ng solusyon ang taon-taong problema sa baha.
Nakikita ko rito ay mga baha ninyo, no? Dapat talaga upuan ito dahil ito na lang Apalit, Macabebe, et cetera. Ako po'y, uh, kami po'y galing Magalang, no? Porac, ang mga ma- ma- nanay ko, Mexico. Pero tong lugar na to, konting ulan, na sabi nga nila, umihi lang ang palaka, <laughs> bumabaha na, no? Bakit? Is it because of natural ba ito? Dahil ba dumadami? Dapat once and for all, upuan ng mga leaders ito at magkaroon ng uh, planong uh, ano rito, uh, short term, medium term, and long term plan talaga rito. No? At hindi lamang yan eh. Uh, ano mga polisiya ang gagawin natin aside from this infrastructure program na gagawin po natin.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.